Sulod sa Carreta Cemetery sa Cebu City, mabantayan nga dunay pipila ka mga Sugboanon ang tuyong nibisita sa ilang mga nitaliwan nga mahal sa kinabuhi, alang sa pagpangandam sa umaabot nga adlaw sa mga patay. Usa niini si Miranda, kinsa nagpataod og linya sa kuryente aron mabutangan og suga ang nitso sa iyang inahan.
Amo ang mama. Nga among ipasugaan daan. Nya balik mi ni ka November two na. Kay magkuan man sa gud mi kanang mga magluto mi mga kakanin ba, mag-deliver mi, so pagka two na jud mi managkot dire.
Duna pu'y pipila nga gihimong pangita ang pagpamintal ug pagpanlimpyo sa mga nitso.
Nang limpyo na namintal sa akong binantayan. five hundred ra. May labot sa kuan pagbantayan
Ang pagbantay?
two hundred ang buwan.
Apan asoy sa lapida maker nga si Deo, mingaw pa ang kita sa iyang negosyo sa pagkakaron.
Mingaw man. Gamay kay uh, kanang wala kay magpabuhat ba. Bintato niya tuig, gamay ron.
Gani sa atong pagsuroy, atong nasuta nga ubay-ubay na gyud ang nagpatukod og mga panimalay sulod sa sementeryo. Dunay mga tindahan ug duna pa gani mga nanglaba sulod sa sementeryo. Si Flora May, kinsa upat ka tuig nang nagpuyo sulod sa usa ka mausoleo sa Carreta Cemetery, ning saysay nga dunay pagtugot sa tag-iya ang ilang pagpuyo. Ug gani sila mao'y gihimong caretaker niini.
Ning mga inani ba berha, inani gate, huwaan. Kuwaton lagi amo ginang gi-repair oh. Kay aron daw matiman nilang kani diri. Amo man jud ni giatiman kay ma- mawawan sad ba tag atong hugaw-hugawan. Kay yung mga gamit uban amo pa ning ipang sakas babaw nay kabutangan ba. Mm. Lain kilang taon ning dugaw ang tag-iya.
Asoy sab ni Jason nga sa unom ka tuig nga iyang pagpuyo dinhi, normal na lang alang kaniya nga makasugat og mga paranormal experiences.
Depende ra, inani ra mga lote ra mong gipanghigdaan.
Hindi na mo mahadlok nga nagtupad mo mga patay.
Dili anad naman man. Permente jud mi makakita dire og mga kuan, mga kalag. Pero di man sad mi di man sad namo hilabtan, di sad sila mohilabot.
Informal settlers man, apan asoy nila nga wala sila'y nadawat nga abiso nga papahawaon o i-relocate gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral nga maoy gadumala sa maong sementeryo.
Kani mga cemeteries nato dili ni government owned.
It's public, but it is owned by churches. Kita sa gobyerno, local government, we will just assist in uh, pinpointing their relocation sites if ever uh, if ever needed. No?
Nagkanayon si Cebu City Mayor Raymond Garcia nga padayon ang pagpangandam karon sa kagamhanan kuyog ang kapulisan ug uban pang mga kawani sa gobyerno alang sa umaabot nga kalag-kalag.
Nakita nato unsay mga entry points, exit points, um, asa nato ibutang ang parking, asa nato ibutang ang mga vendors. Unya gitan-aw sa nako kung hayag ba or dili, D P S was there. We gave instructions asa nato ipabutang ang mga suga for the common tao to for the common people to, you know, in, in common areas. Um, and then of course asa ibutang ang medical tent, first aid tent, information, asa ang mga pulis.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.